May kaso po siya na ano po, rape po, napagbintangan siya. Naibenta po yung dalawang lupa para po sana mailaban yung kaso na yun. Para maipanalo po yung ano, kapatid ko.
Kinulong po nila na wala po naman silang katibayan.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang araw po sa atin lahat. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, nawa po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. At gaya ng aking sinabi mga kababayan, thank you so much kasi humupa na ang uh, bagyo. Bagamat sinasabi nila mga kababayan na may paparating pa, sana po ay uh, hindi na ganoon kalakas para hindi na makapaminsa, makapaminsala ulit sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mababang, mabababang lugar. Ngayon mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Napakasaya po ng Team Daddy Frankie dahil makakasama at makadaupang palad natin si Pardo B. Pardo B, kumusta?
Okay lang po. Masaya po kasi nakarating kayo dito sa lugar na to. Ito ang isa sa pangarap ko, Daddy Frankie, ang makasama ka sa pagbablog.
Ayun. Thank you so much. Mas masaya kami at mas nagagalak ako na nakasama namin ang isang Pardo B.
Mm.
Ah, ah, tagal na natin kilala sa social media, pero ngayon nagkasama kami at naging collaboration pa. Naging magkasama, magkatuwang tayo para tumulong sa mga kababayan natin, para magpaabot ng kaunting tulong sa kababayan natin dito sa lugar na, ano nga pala lugar to?
Ah, Barangay Santo Niño, San Felipe, Zambales po.
Iyon, mga kababayan ko dito sa uh, San Felipe, Zambales. Uh, mabuhay po kayong lahat. Shout out po ang Team Daddy Frankie at si Pardo B ay walang, walang uh, anumang intention kundi magpaabot lamang ng kaunting tulong na naabot sa aming makakaya. At syempre, sa mga hindi nakakilala mga kababayan, lalong-lalo na sa lugar na to, kasama rin natin ngayon si Aling Rochelle. Kumusta Aling Rochelle?
Shoutout po. <laughs> Shoutout po sa lahat ng taga San Felipe, Zambales.
Ayun. So mga kababayan, samahan niyo po kami. May dadalawin tayo na isang lola kasama ang mga apo na lumalaban uh, sa hamon at kahit sa hirap ng buhay. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Diretso tayo sa video. Let's go! Tara. Po.
Maganda nga po po.
Magandang hapon.
Ito, ito Daddy, yung sinasabi kong super lola. Sa paway niya, inaalagaan niya yung mga apo niya.
Oh.
Yung mga apo na sa tuhod yan, yung binilan ko na.
Saan ang bahay nila?
Wala, ito lang.
Ito. Oh.
Sama-sama sila. Lahat sila.
Kasi po yung, doon po kayo.
Sige lang, Lola. Sige.
Kasi po yung Bahay po
Biyahe,
Oh.
Pero nagsusumikap maghanap buhay.
namin noon doon sa kabila po.
Mm.
Oh, malala po ang sakit ng aking asawa.
Hello.
Naibinta po namin kasi po, eh, hindi po kayo, kayo po ang maupo.
Upo ka muna, Lola.
Kailangan po ng pagpagaling ng asawa.
Hindi. Ma, La, upo ka muna, La.
Bila, hindi, okay, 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 okay lang po ako.
Relax ka lang. <laughs> Ha?
Okay lang po.
Oh, sige.
Kaya,
Hindi, ikaw ang dinalaw namin, Lola, eh, kaya kailangan umupo ka. Hindi kami pumunta rito, Lola, para pagsilbihan.
kayo po ako.
Kami po'y pumunta rito para pasyalan kayo.
<laughs>
No?
Maraming maraming salamat po.
Oo.
Napapayag na po ako sa sobrang kaligayahan po at napa, nag-abala po kayo kahit na po sobrang maralita kami.
Bro, napakalalim naman nung maralita na yan.
Hindi ay, di, dinalaw po ninyo kami, ganun po.
<laughs> Oo. Siyempre, papasalamat muna tayo, Lola, sa Panginoon kasi kahit medyo malayo ay ginabayan tayo para makarating dito. La, bago ang lahat, uh, pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie from Makati po.
Ah, galing po kayo sa Makati.
Opo. Tapos, uh, ayan, papasalamat tayo sa Panginoon kasi nga uh, wala nang bagyo, no? Kumusta naman ng bagyo?
Opo nga. Awa na Diyos po naman na kung kayo, lagi po, magdamag po ako nagpipili na huwag sanang babagsak itong itong puno na po na wala ka talaga pong pagbabagsak.
Mm-hmm.
Di, direkta pa ka lang dito sa looban namin.
Oo, sige. La, upo muna tayo, okay lang?
O, kayo na pa oh.
O, sige, hindi. La, kailangan umupo ka la.
Ako ba, hindi mo pala.
Uh, babayan, no? Uh, gaya po ng aking sinabi, wala akong idea sa lugar na ito. Kaya nagpapasalamat ako kay Pardo B kasi nakita ko ang kanyang uh, upload. Sabi ko, oh, tumutulong na rin pala si Pardo B. Oh, uh, actually, kahapon ko lang nalaman ang uh, channel niya, no? Uh, sa mga bago pa lang sa aking channel or sa mga hindi pa nakakilala kay Pardo B, siya po ay uh, nagtatrabaho po sa from Japan. Nagbakasyon lang dito, pero natutuwa ako kasi sa ang pagkakaalam ko, kung hindi ako nagkakamali, seven days lang po siya rito, pero nagawa pa rin niyang isingit. Instead na magpahinga or magsaya, nagawa niyang isingit na dalawin at kumustahin ang ating mga lolo't lola sa ating mga senior. Kaya Pardo B, thank you so much. At uh, ako'y uh, uh, nagpapasalamat din dahil sino ba naman ako? Sino ba naman si Daddy Frankie para i-welcome ng isang uh, Pardo B. Kaya thank you so much. Sana ito'y magiging simula kasi para sa akin, kung nagkakaisa, sama-sama, mas malakas at alam ko mas marami tayong matutulungan. Kaya thank you so much kay Pardo B. Ayan. At sa lahat po ng nagmamahal kay Pardo B, lahat na sumusuporta, thank you so much po. At syempre, sa lahat din po ng aking followers, sa lahat ng sumusuporta kay Daddy Frankie, ay ilalagay ko po ang link ng kanyang channel para mabisita nyo rin po. Uh, i-support din po natin, yakapin po natin ang kanyang channel nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. So, Nay, bago ang lahat, Nay, ah, ano pangalan ni Nanay?
Salamat. Elsa Lumibaw Abayan.
Oh, ilang taon na si Nanay?
Ako na po ako. seventy-six na po, seventy-six na po ako.
seventy-six. Nay, okay lang idikit ko to sa'yo. Kiss lang, Nay, ha?
Ah, opo, opo.
Okay. Yun. Okay ka lang, Nay? Hindi ka naman high blood, Nay.
Opo. Hindi po.
Parang nininervyos si Nanay. Nay, huwag kang nervyusin, ha?
Hindi po. Wala po ako. Awa ng Diyos po. Wala naman akong sakit.
Walang sakit.
<laughs> Oh.
Yun ang pinaka-best gift from our God.
Opo. Opo.
Diba?
Opo.
Kahit na mahirap tayo, basta wala tayong sakit, yan ang pinaka-magandang biyaya.
Opo nga. Gabi. Opo nga.
Kasi wala namang silbi yung kayamanan kung, di ba?
Opo. <laughs> Hindi, hindi po naman natin madadala sa paglalagyan sa ating dito, yung kayamanan, ma- maiiwan po dito sa lupa.
Mm.
<laughs>
Oh. Ano?
Pwede ako magsalita.
Oh, okay lang. Sige.
Ah, kahapon po kasi, nung
Dito ka, ma'am.
kahapon po kasi, nung pumunta ako dito, hello po, ah, talaga ang pinaka sa, nagpaantig sa akin ng loob is yung pagiging super lola niya.
Mm. Mm.
Ah, ano po kasi, ah, siguro po, laki ako sa lola. Yung paggabay niya sa mga apo niya, talaga pong pinakita, pinaramdam niya sa akin. Kasi ito si Jimel, twenty, nagsusumikap siyang maghanap buhay sa Manila. So, may, may mga pagkakataon po talaga na hindi tayo pinapalad.
Opo.
Ah, na nagbabawas. Kaya alam na po natin yan, di ba? Tapos ito po si Jomar. Ito, may, may sakit po siya. Hindi po siya, kung saan yung health niya talaga, hindi talaga normal. Pero, ah, nagpupumilit siya maghanap buhay sa bakery. Sa pagpupumilit siya maghanap buhay, tumumba po siya. Nahimatay siya. Yun yung, yung parang, ah, eh,
Eclipse po ang sakit niya.
Ah, may
oo,
Opo.
epilepsy siya.
Lalo po kung
so, pero ang sabi niya sa akin kahapon, ate, pag medyo nakarecover na ako, babalik at babalik ako, magtayo ka na lang ng bakery. Yun ang sabi niya sa akin. <laughs> Gawin mo na lang akong taga... Pero nag, na, gusto niya na bumalik ngayon sa pinagtatrabaho niya. Sabi ko, ako na po mismo, sabi niya, magpahinga ka muna. Kasi mas importante. Ano po siya, hindi po talaga siya yung katulad natin na ang pangangatawan is uh, tulad ng normal. Meron po talaga siyang pinagdadaanan.
mayroon ba siyang cheese dito? Pakita mo nga yung cheese mo.
Pero sa kabila ng lahat, ang binilib ko sa pamilyang to,
Yan, ibaba mo na lang yan dyan.
Oh.
nagsusumikap silang tulungan si Lola.
Mm.
Tapos meron sila yung, yung nanay ng mga bata. Yung nanay ng mga bata, si Desiree. Siya po yung parang uh, gumagawa ng way para mabuhay sila dito. Dito sa lugar na to, sama-sama silang natutulog. Ang ibinilib ko lang po talaga is sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng mga pagsubok, ang super lola.
Ah.
Ang ganda ng pagpapalaki sa kanila.
Yun po, kaya ako po mismo si D. Pardo, talagang gusto kong ipakiusap kay Daddy Frankie na kung ano mag pwede namin maitulong sa pamilyang ito. Yun lang po.
Salamat po.
Ay, naku! Salamat tayo sa taas.
<laughs>
Iyak ka na naman. Iyak ka na naman. Ano, nagluto ka na ng pansit.
Opo.
Bumili kami ng pansit kanina kasi first death anniversary, first year death anniversary ng... Na, oo, tapos mag-aaral na yung mga bata. Pero ganda, ang ganda ng samahan po niya.
Mag-aaral, mag, mat, matal, mat, matalino po ito.
No.
Grade, grade one na po ito, itong pasukan. Kaya uuwi na po siya. Kasama po itong tito niya.
Upo na lang lang.
So sama-sama kayo sa bahay na maliit na to.
<laughs> Opo.
Lola, pwede bang masilip yung bahay nyo?
Opo.
Pwede ko ba masilip?
Kasama ko po ito dito sa kwarto ko. <laughs> Ito po.
Mga kababayan, sa pagkakataon ito, kasama rin natin si Aling Rochelle. Honey, please. Ayan, mga kababayan. <laughs> Ah, yung aking asawa na very supportive, kasama ko today.
Ay, asawa po, bilabid po ninyo.
Opo.
Kaya nagagala pa po kayo mag-asawa ko.
Ayan. Paborito kong asawa yan.
<laughs> Wala siyempre po asawa niyo.
Naisip na mga kababayan, ano, ah, pasilip ko po yung ah, bahay nila na dito sila ah, nagsisiksikan maglola. Lola, samahan mo kami.
Opo.
Ba makagat ako ng aso?
Wala po kaming aso.
Ah, walang aso. Okay.
Dito po, dalawa po kami dito ni Mark Jonald, Rico.
Ah.
Dito po naman sa kabila, si Desiree po, at saka itong dalawang, dalawang anak niya. Pero po ito, pa, pauwi na po sa Castilla. Dito po, ito po, oh.
Oo. Ah, walang ano, no? Talagang lupa ang...
Opo, lupa. <laughs>
Di pag maingay, umaanggi yan, Lola. Ay pag umuulan.
Ah, dito sa kanila, hindi po naman. Wala pong tulo dito.
Kasi butas, oh.
Yan sa, sa akin, ko lang po yan, kaunti lang po kung kung humiti lang po ng ulan, wala na po. Wala na pong tulo ng awa ng Diyos.
Ito lang mga kababayan, napakasimple lang yung kanilang uh, bahay. Masasabi mong uh, normal lang, napaka-basic lang. Pero ang nakakabilib dyan mga kababayan, gaya, gaya ng sinabi ni Pardo B is uh, kung paano inalagaan ni Lola ang kanyang mga apo, kung paano niya pinalaki at tinuruan ng mabuting gawa, at kung paano niya sila binigyan ng uh, magandang uh, uh, pagtatrabaho. Sige Lola, po tayo ulit. Tingnan nyo mga kababayan, bahay nila talagang ano lang, tagpi-tagping lumang yero. Ayan, butas-butas, no?
Pasensya na po, marami kami yung basura.
Okay lang yan, Lola. Huwag mo kaming alalahanin. Hindi importante yung basura, importante yung kabutihan kalooban ng tao. Ayan, pero nakikita ko kay Jonard, ayon kay Lola, is uh, napakasipag niya. Jonard, anong pangarap mo sa buhay? Bakit napakasipag mo?
Gusto ko pong maging simple lang po. Yung pong balang araw po yung hindi na po makakamuhan, sana po magka sarili po kung anong negosyo.
Oo, oo, oo.
Yung baga kahit lang po, simple lang, yung tagatinda lang po pag gumagawa po ng pandesal, minsan po, o kaya mag, mag, magkanegosyo pa yung kapatid ko. Sabi nga po ng kapatid ko eh, pag nakaipon ako sa Manila, magpapatayo tayo ng negosyo para ikaw na mag, ano, magpapatakbo. Parang mag, parang ikaw ang pagkakatiwalaan ko, ganun po, sabi po ng kapatid kong bunso eh. Kahit po yung ate ko.
Anong negosyo?
Yung pong nai-request ko po sa kanila, yung po magpapatayo po ng kahit taga gumagawa lang po ng pandesal.
Ano yan? Ah, bakery.
Opo, may
Mm-mm. Kaya mo na bang ano, magpa uh, i-manage yung bakery? Gumawa ng mga tinapay?
kaya po.
Sa bagay, no, may mga nakikita kasi ako kahit sa bahay lang, bili sila ng pugon, nakapagtinda na sila sa una, pandesal lang.
Opo. Opo. Ganun.
Opo.
Tapos habang umadami ang customer, nagdadagdag.
Opo.
Dagdagan natin ng ano yung mga tinapay na pang probinsya. Pan, pandilimon, pandikoko, pandesal,
Pandilim, pandiliman po. Opo. Opo. Isang Spanish bread, cheese bread.
ah, Spanish, tsaka cheese bread.
Opo.
Yun yung mga pang...
Ito yung mga cookies. Marunong po ako mag, ano, maggawa ng mga baking.
Ah, ah, natutunan mo na lahat yun.
Kahit sope ako, marunong po ako. Opo.
Kung minsan po nag-uwi dito, ma marami pong inuwi dito sa amin.
Na, na tinapay.
<laughs> Opo, nagbibigay din po ako sa mga kapitbahay namin, matikman din din, masarap daw.
Masarap.
<laughs> Opo.
Masayahin si Lola, no?
<laughs> Talagang palaki, palaki ko na po silang lahat na magkakapatid.
Ah, palaki mo.
Opo.
Ito ang pinaka, ano, kumbaga sa, ano, sa age niya. twenty.
Ilan silang magkakapatid?
Apat po.
Apat.
Apat po.
Si Desiree, tapos siya,
Oo.
Apat.
tapos ikaw.
Apat.
Asan yung isa?
Ay, yung meron pa pong isa yung nasa ano po, tagal na nakakulong.
Hmm.
Ah, okay.
Kinulong po nila na wala po naman silang katibayan.
Matagal na rin po kasi.
Mm.
Eh,
Pag po nandun po kami naghirap na ano, doon na rin po ako huminto ng pag-aaral.
doon po, na,
Bali, ano pa lang po.
Ayan, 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 ayan.
doon na po kami nagka, nagkahirap-hirap, nagkapatong-patong.
Si, si Jimel. Ang good ko talaga dito.
Siya si Jemel.
Yes.
Okay. Jemel, ah, sino panganay sa iyong dalawa ni Jonard?
Mm, siya po.
Ah, si Jonard.
Ilang, uh, po. Ilang taon na din?
Tapos,
twenty-five po.
so apat kayong magkakapatid.
Ah, po. Apat po.
Yung si apo, si ate ko po yung panganay po.
Yung babae, si Desiree? Ay, nanay.
Tapos pangalawa po yung nakakulong po na ano, apo, tapos ako na po yung apo, bunso po ako.
Tapos si Jonard. Ay, ikaw bunso. Okay. Oh. Jemel, pwede ba ikwento mo sa amin ang buhay ninyo? Gaano ba kahirap ang pinagdadaanan ninyo ni Lola dito?
Mm, mahirap po talaga kasi po wala po ako, wala po kaming ano, wala po kaming ano mga magulang dito na ano yung mama at papa po. Bali sila lolo at lola lang po. Hindi na rin kaila ano pa, nung nakulong po kasi yung kuya ko nung anong year ba yun, lola? thirteen pa lang po kasi ako nun eh.
Oo. Sa iba siya eh, four, four years.
Grade eight po ako nun. Mm, grade eight po ako nun. Di, nang may kaso po siya na ano po, rape po, na pagbintangan siya.
Pagbintangan po na wala po silang katibayan.
Ano naman po katibayan? Dali, doon po kami naghirap eh.
Hanggang ngayon po nandoon.
Kung mga, ta, ilan ba yung lupa natin? Tatlo po yung lupa namin. Naibenta po yung dalawang lupa para po sana mailaban yung kaso na yun. Para maipanalo po yung ano, kapatid ko.
Ang mura po ng kita namin sa lupa.
Kaso po wala pa rin po eh. Hindi rin po kami nanalo kasi hawak po ng preda yung bata na nag ano po, kaso sa kuya ko.
thirty thousand lang yung kabintagan.
Yung nagbintang po. Bali doon na rin po ako nag-start na ano, magtrabaho, nag-stop po ako ng ano, second year po ako noon. Trabaho na po ako sa Manila noon. Yung bayaw ko po, siya po yung nagpasok sa akin. Doon po sa palengke.
Ano trabaho mo sa Manila?
Isdaan lang po. Nung una po, na, na ano po talaga, mahirap po talaga, nakakapanibago. Tapos malayo pa sa ano, dito po sa amin. Hindi rin po ako sa inaano. Halos maiyak nga rin po ako sa ano, eh, hirap po kasi hindi rin po ako sanay ng mapalayo.
Sa hirap.
Tapos wala pa po akong kakilala dun sa Manila. Pero tumagal po, nasanay na rin naman po ako. Tapos nagpapadala na po kay lolo at lola ang pangangailangan nila. Ganun po. Hanggang sa nung last year lang po namatay yung lolo ko. Yun na po. Parang nanlambot na rin ako sa ano. Parang wala na po akong pinag wala na po akong paggawa na ng lakas na ano, magtrabaho po. Nung, nung binasukan ko po, pinapasukan ko po sa Manila, umalis po ako, tapos di na rin po ako nakabalik. Bali nag-apply na naman po ako sa ibang palengke. Bali mag one month na rin po ako dito sa bahay. Wala po akong trabaho. Babalik pa lang po ako sa Manila. Siguro po ngayong katapusan.
Jemel, uh, ilang taon ka nung nawala ang tatay mo, nung iniwan kayo?
Kung po eh, sila po yung baby pa lang daw po ako.
Ah, baby ka pa lang.
Opo.
Opo,
So hindi mo na hindi mo na nakita yung ano, yung tatay mo.
Nakikita naman po kaso parang wala pong pakialam sa amin.
nakikita po eh. Hindi po nagbibigay, maganda po trabaho dito.
Nagkausap na, nagkakausap kayo ng tatay mo?
Kinakausap naman po kami minsan pag nagkakasal, ano po, nagkakasalubong po. Kasi po nandito lang po siya sa kabilang barangay.
Mm.
Dito, dito lang din po sa San Felipe.
May ibang pamilya na siya?
Opo, kaso hiwalay na rin po ngayon. Dito lang po siya, malapit lang po siya. Doon po ata sa Apostol.
Mm. Ano sinasabi niya sa inyo, sa inyong magkakapatid, nung pag nagkakausap kayo?
Wala naman po. Parang walang wala lang po. Kaya po, hindi rin po kami malapit sa kanya. Hindi rin po siya pumupunta dito eh. Hindi rin po siya nag, ano, tumulong sa akin kahit sa paggamit ko sa school dati. Hindi ko po, minsan po hindi po. Parang, parang hindi po niya kami anak ganun.
Kaya dito po kami kaila, napama, dito po kami kay Lola at Lolo ano, lumaki, napamahal po kami sa kanila.
Ito si Desi.
Mm.
Ayan po si ate.
Ay, dumating na.
Hello, siya si
Ate po.
Desi.
ah, Desiree. Yan, kapatid. Hello, magandang hapon, Desiree.
Dito ka dito.
Hindi na ako. Dito na.
Ay, doon, doon ka na pala.
Ito ka na pala, Lola. Ito naman natin.
Dito na ako.
Nagagaling lang po sa work.
Baka malaglag ka. Hmm? Ayan, so,
Siya po ang pinaka-nanay namin at siya po ang naghanap po kahit nakaunti po. Nakakaraos naman kami. <laughs>
kamusta si Desiree?
Okay lang naman.
Hindi ko ba sandali si Baby?
Ilan anak ni Desiree?
Tatlo po.
So, dito ka rin nakatira?
Yung nasa akin. Opo, ma- dat may bahay po kasi kami ma- maayos. Kaso nabenta po yun nung nagkasakit si lolo ko.
Hmm.
Kaya,
Yung love nila talaga yung lolo.
kaya ito na lang po yung natira sa akin.
Ito na lang natira.
Yung lolo at lola niya.
Okay lang yun. Importante, sama-sama kayo, no?
Oh.
Kahit ano, ginawa mo, no?
Kasama ko siya.
No po. Ano, sis po.
Sinasama ko
Wala rin po kaming malapitan dito.
Ano mo ba, mabili?
Kailangan, kailangan pong mag ano.
Dati ko yung bata po ito, sinasama ko pa ito. Pag nagbabike na ba.
Mga po, tapos si Lola at Lolo lang. Eh, nagkakaedad na rin po sila. Pag tag-ulan po talaga, ganun po talaga. Sobrang hirap po. Hirap po talaga. Kaya po nung ano, nag, uh, dumagdag pa yung nakulong yung kuya ko, nagtrabaho na rin po ako. Kasi po, mas lalo pong umano yung problema namin. Parang lalo po kaming lumubog sa hirap. Naibenta po yung mga dalawang lupa namin para lang ano po, mapalaya sana yung kuya namin. Kaso wala po, hindi po siya naka, ano, hindi po kami nanalo sa ano.
Ibenta namin yung lupa namin. Kasi po ang alam namin, makakalaya yung kapatid nila sa kulong na pero wala po. Talo po kami.
Talo.
Na hindi pa naman niya ginawa.
Ilang years na rin ako lang, no?
Pero makakalabas si Kuya.
Ay.
Hindi na makaulang pag-asa makalaya.
Seven ata.
Ano po, binubuno na lang po niya.
Meron po, three years na lang po siya.
Three years na lang.
Ah, bali ten years ang inano sa kanya.
Kasi po,
Opo.
Ah, ten years ang inano sa kanya.
opo, ten years po ang hatol sa kanya. Na wala naman siyang
So, three years.
Three years na lang po.
wala, wala naman siyang kasalanan.
Bali seven years na rin po siya dun.
So, pag-pray nyo na lang na malapit naman na.
Opo, malapit na po.
Uh,
Napapaiyak na lang po ako. Naaawa po ako dun sa apo ko. Na hindi po naman niya ginawa. Wala po silang katibayan.
I N C na siya, di ba dun?
Nakulong
I N C na siya.
Hmm, Iglesia ni
sobrang pang-aapi. Kaya, nagpipili na lang po kami kay Lord na makakalaya <laughs> yung apo ko na hindi pala naman siyang kasalanan.
So, yun yung part.
Masyado tayo seryoso lahat eh. Pero okay lang yan. That's good.
Ayan. So, Nay, Lola, no?
Po. Opo.
Ano man ang pinagdadaanan natin, ah, kasama talaga sa buhay yan. At saka, ah, hindi po ibibigay ni Lord kung hindi natin kayang lagpasan, no?
Opo. Opo.
At ah, hindi porkita hindi tayo nanalo or ah, hindi tayo nagtagumpay, ay ah, wala ng pag-asa, hindi. Habang may buhay, may pag-asa, no?
Opo. Opo.
So, maaaring yun ay ginawa lang ni God para mas maging matatag pa tayo, no?
Opo.
Para maging handa tayo sa next or sa mga susunod na ibibigay ni God sa atin. Ang pinaka-importante dyan is uh, magkakasama kayong maglulola, kasama mo yung mga apo mo, andyan yung mga ang buong pamilya, di ba? Na hindi masakit at ay walang sakit.
Opo.
At sa edad ni Lolang to ay uh, matikas pa rin. No? At uh, ako'y nagpapasalamat kasi nakilala ko kayo dito, napasyalan ko kayo dito, at nakarating ako sa lugar ninyo sa pamamagitan ni Pardo B. So kami ni Pardo B mag-uusap after ng usaping ito kung ano pa yung uh, pwede naming itulong sa inyo. No?
Opo.
So sa ngayon, Lola, meron akong uh, ibibigay sa inyo uh, na kaunting tulong. Nakita ko yung uh, kalagayan ninyo dito. So at gaya ng sinabi nyo, uh, pag umuulan, bumabaha kasi nga lupa lang dito.
Opo.
So pagpasensyaan nyo muna itong uh, ibibigay ko sa inyo. Sana makatulong, Lola. No? Lola, ten thousand po.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ilan, Lola? Parang hindi nabilang ni Lola. Sige, Lola, angin na yung kamay mo, Lola.
Kasi po sa,
Nang, nanginginig ang lola.
Ah, Lola, angin na yung kamay mo.
kasi po sa sobrang kaligayahan ko po.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ah, sorry, ten thousand.
La, ah, yung pagpunta ko dito kahapon, talagang nagpaantig ng loob ko is yung sa'yo.
Opo. Maraming maraming salamat po. Wala.
Kaya ako mismo, nilapit ko kay, kay Daddy Frankie. Siya po talaga yung iniidolo ko. Isa sa iniidolo ko, talagang grabe ang natutulungan dito.
Lalakas loob lang ha. Gabay ng Panginoon. Laban lang. Kimel, Jomart, Desiree.
Opo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po dito sa one tulong niyo sa akin.
Okay lang.
Iiyak ako eh.
<laughs> Okay. Ano masasabi ni Lola?
Iiyak na ako eh.
Inaasahan mo ba, Lola, sa araw na ito na may matatanggap kang blessing?
Opo, kasi po, to, kagabi po eh, yung panaginip ko po eh, ay nagkatotoo po yung panaginip ko po na may po namasyal na binigyan po ako ng pinisa na, na napakarami po. Nagkatotoo po siya.
Uh, so,
Talaga, opo.
Nanaginip ka ba talaga?
so thank you tayo kay God,
<laughs>
Opo, ah, opo, salamat.
no?
God.
Oh, thank you, Lord.
Salamat tayo sa God.
Opo.
Mga kapatid ko.
At syempre, thank you kay uh, Pardo B kasi hindi ako makakarating dito kung hindi sa pamamagitan niya, no?
No, Daddy.
Opo.
At syempre, uh, ako'y magpapasalamat po mga kababayan, unang-una sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, mga kababayan nating O F W. Kaya nagpapatuloy ang Team Daddy Frankie dahil sa suporta nyo. Hindi magagawa po ng Daddy Frankie ito mga kababayan kung wala ang mga viewers natin, supporters natin. At syempre, kagaya ni Pardo B na laging nakasuporta. At syempre, sa Team Rise Above, headed by Tita Hani S. Ayan, maraming maraming salamat po Tita Hani S. Mula noon hanggang ngayon, hindi mo pinabayaan si Daddy Frankie. Kaya saludo po ako sa pamunuan ng Team Rise Above. Laging nandyan, umulan, bumagyo. Ayan, laging nandyan sa likuran ng Daddy Frankie, nakasuporta. Kaya maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin uh, sumusuporta, tumatangkilik sa programa ng Team Daddy Frankie. Kaya sa mga kababayan ko dito, ayan, uh, kung naibigan nyo po ang programa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo. Uh, i-share natin yung videos natin nang sa ganoon ay uh, mas makatulong pa tayo sa mga kababayan natin na sa laylayan kagaya ni Lola na pilit nilang uh, inilalaban ang kahirapan ng buhay pero sadyang hindi pa siniswerte, no? Dahil sa pamamagitan ng mga programa natin, kahit konti, kahit maliit na bagay ay nakakapagpasaya tayo. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po. Sana po ay sama-sama tayo, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-abot ng tulong, sa abot ng makakaya natin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na upload ng Daddy Frankie. Maraming maraming salamat and God bless po. Ayan. Thank you so much. Lola, thank you.
Oh, maraming maraming salamat po dito sa one.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Salamat sa I K D F, ha?
<laughs> Okay lang.
Huwag natin kalilimutan.
Oh.
Maraming salamat po.
May tao
Mm.
Ano
dito.
<laughs> Sikap lang kayo.
Salamat.
Ha?
May tao.
Kagaya nyo ako, lumaki rin ako sa lola. Lima kami magkakapatid.
Ah, pala. Ah, wala rin po kayo.
Oo. Laking lola rin ako. No, mula ano, uh, dumating ako sa poder ng lola ko, six years old.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Umalis ako sa kanila nung nag-asawa na twenty-four years old.
Kaya natin malaking tulong na po sa amin ito.
Awa ng, ano yun, wala pa yung hirap na dinanas nyo sa dinaanan ko.
<laughs>
Kaya nga ako ngayon nagcha-charity dahil alam ko yung hirap ng buhay. Lalong-lalo.
Alam mo na. Alam mo na.
Di ba?
Alam mo na.
Hindi porkit mahirap kayo ngayon ay habang buhay na kayo. Hindi.
Pinagdaanan namin yan.
Oo. Sa hirap ng buhay.
Pinagdaanan ni Jeff. Kaya bakit kami nagiging ganito? Pero huwag niyong kalilimutan, ha?
Alam ko yung hirap niyo. <laughs>
Daddy Frankie.
Kayang-kaya yan, Nay, ha?
Opo.
Laban lang po.
Maraming, maraming maraming salamat.
Yun. So huwag lang tayo makakalimot kay God.
Oo,
Mahalin natin yung lola natin, mahalin natin ang ating mga kapwa. Huwag tayong gagawa ng hindi maganda. Huwag tayong gagawa ng labag sa batas ng Panginoon. Yun lang yun. Okay? Sana loobin ng Panginoon na makabalik ako rito. Medyo malayo pero, di ba? <laughs> Oh, pero pag gusto talaga may paraan, no?
Sa Maynila po kayo nakatira?
May awa ang Diyos. Okay?
Ay, Makati po.
Kasi, yun lang. Tapos uh, maglalambing din sa inyo, share-share lang yung videos natin para mas makatulong pa tayo.
Ha? Yung sinasabi ko, yun lang.
Thank you so much po. Ayan. Bye-bye.
Maraming po salamat po. Itong pinsan na binigay po niyo.